Yan po, naghiwa ako ng papaya na galing nadala po kagabi ng aking asawa. Kaya ito, pagkain namin. Yan ang pang-imagas namin. At syempre, hindi ko pa rin alam kung ano yung iluluto ko this lunch. Pero siguro, fried chicken ulit. Kaya lang gusto ko yung may sabaw. Magluluto tayo ng may sabaw ngayon dahil dinefrost ko muna yung chicken. Chicken tinola. Magchi-chicken tinola ako ngayon, tanghali. At ako naman ay ilalaba ko pa ang damit namin mamaya, yung nagamit ni Lola. Papalit ko lang ng diaper. At ngayon, natutulog na si Lola. Ito, tulog na siya. Sayang ako.